Hello po, good morning. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang araw sa ating lahat. Pasensya na po kayo sa ingay ng aking video kasi nasa likod ko yung maliit na sapa. Yan, yan. Yan yung umaagos na tubig na yan. Yan. Katatapos lang po ng ambon. Ngayon ay naka-schedule akong nag-aabono. Ang iaabono ko, 1620 at saka urea. Paghahaluin ko. Ang ratio nito, isang takal ng 1620, kalahating urea. Ito, na-mix ko na ito eh. Yan. Para yung kanyang ugat ay mag-spread na ganoon sa kanya, sa lupa. Kasi yung urea naman, pampabulas kasi ito eh. Pampabulas, pampalaki, pampaganda, pampaberde. Yung 1620, ito naman yung ang dinidevelop nito yung kanyang ugat. No, para dumami yung ugat, dadami yung kukuha ng pagkain niya. Ayan. Awa ng Diyos, ayan. Ayan yung resulta ng aking sitaw na aabunuhan. Ayan. Yung mga namatay, nasingitan ko na yan. Yung mga ipinunla ko, punla ito eh. Ito yung katulad niya, no? Yan, punla yan. Yung mga nandun. Ito. Ito, punla ito. Ito. Ayan. Mga pinunla ko yan eh. Ayan. Maraming, maraming namatay. 30% nga. Ayan, yung mga ipinunla ko to. Ayan, pati ito. Ayan. Yun doon. Pero awa ng Diyos. Ayan, gumaganda na kahit na malakas ang ulan. Itong lugar kong to, ito yung tinatamnan ko ng gulay kapag ka panahon ng tag-ulan. Hindi nga lang pwedeng talong dito. Kasi alam nyo naman, ang piste dito yung dalawang paa. Oo. <laughs> May dalawang paa. Tapos may dalawang kamay. Oo, pag talong niya ito, tatanim ko dito. Wala pa namang gamot para doon. Kung mayroon sanang gamot para doon. Kaya, ayan, sitaw na lang. Kasi sitaw, mahirapan silang pistihin.
So, mahirapan silang kapa-kapain paggabi. Ayan. Ayan po. Yan yung aking resulta ng aking sitaw. Mag-aabuno ako. Samahan ninyo ako. Okay. Ito yung nangyari sa aking ano, tinanim na sitaw. Maraming namatay dahil sa, ayan, nilulumot na yung ano eh, yung kanal niya. No? Itong kama ko kasi ano to, 115 ang pagitan. Ito kama. Pero maraming ano namatay dahil sa matinding ulan. Kaya ako'y nagpunla doon sa bahay ng siguro mga 500 yun. Oh, maraming namatay eh. Ayan, no? Ayan, walang, ito may tulos. Walang tumubo. Sayang. Pero try natin uli. Kasi kaabuno ko ito, 1620. Minabuno ko. Baka sakali mabuhay. Kasi ang mahal ng sitaw ngayon. Yung 10 piraso eh, sabihin nilang 30 isa. At isang tali. Ayan. Naglalagay na akong trellis. Nalagyan ko ng trellis at malalaki na yung aking pinunla. Yan, yan ang itatanim ko dito sa walang tumubo. Ayan oh, kawawa ang mga sitaw. Pero try natin mga ka-farmers. Talagang ganito ang ano, buhay ng magsasaka. Kung walang tiyaga, walang linaga. Yan yung palay ng aking kapatid. Kasi pag tag-ulan, talagang may sibol dito. Hindi pwedeng ano, magtanim ng maraming gulay. Ayan. Ayan oh. Ayan. Yung sibol oh. Ayan, may lumot na. <laughs> Talaga ang lumot. Ayan. Hindi na tumigil yung ulan. Hey guys. Ano, tuloy ko na yung aking paglalagay ng trellis. Ayan oh. Wala ngang tumubo dito eh oh. Ayan, yan. Oh, walang tumubo. Ayan, nabulok yung ano eh. Nabulok yung mga buto.
Pero try natin uli. Huwag mawalan ng pag-asa, talagang ganun. Okay? Tuloy ko lang yan. Paglalagay ng trellis ko. Ayan. Oh. Ayan, oh. Yan yung aking kanal. Papunta doon. Sa tabi ng aking, ayan. Ayan. Salamat sa Diyos. Ayan, umaraw. Hello. Ito na yung kayarian ng aking trellis ng sitaw. Ayan. Natapos ko din. Kahit na malakas ang ulan paminsan-minsan. Ayan, natapos ko din. At nasingitan ko na rin yung mga ano, namatay. Ayan. Marami kasing namatay. Kaya pinagtiyagaan ko na masingitan. Ayan. Tulong ng Diyos. Magiging maganda rin ito. Mag-aabono na ako bukas. Subaybayan ninyo yung aking pagpapalaki sa aking sitaw. No, sa panahon ng ano bang August ngayon? August ngayon eh. Ito. Wala pang tanim yung iba. Ito tong aking ano. Ito yung banda rito. No? <laughs> Napakahirap magtanim pag tag-ulan. Kaya ito, wala pang tanim ito. Nagpunla ako sa bahay. Siguro nasa 300 na naman yon. Yun ang itatanim ko dito. Ayan, wala pang tanim yan eh. Lahat yan. Tsaka mayroon akong inihahanda. Yan yung tulos na yan, yung apat na yan. Bali, apat na linya yan.
Ganun din doon sa kabila. Ayan, may tulos. Yan yung aking ano, sitaw. Subaybayan ninyo yung aking pagpapalaki, ano? Para magkaroon naman po kayo ng idea sa panahon ng tag-ulan kung paano magsitaw. No? Kaya ito yung aking sitaw eh, oh. Ayan. Yung mga siningit ko. Yan, yan, yan. Ayan, mga siningit ko yan eh. Ayan, yan. Kaya lahat may laman. Napakaraming namatay. Ayan, tulad dyan. Siningit ko yan eh. Ayan. Ayan. Napakarami. Ayan. Dami ano. Kaya subaybayan ninyo yung aking updating sa mga susunod na mga araw. Kung paano ko palakihin ito sa panahon ng tag-ulan. Kasi napakamahal lang ang sitaw pag tag-ulan. Tsaka mataas ang demand ng sitaw. Ganitong panahon, Agosto. Nagbubunga nito mga ano ito eh, kalahatian ng Setyembre na ang pamumunga nito. Sige. Sige po. See you next time sa updating ko. Huwag kayong mawawala sa aking maliit na channel. Salamat po. See you, bye.